Welcome back sa ating YouTube channel. For today's video, panibagong araw, panibagong vlog na naman ang ating i-explore dahil sa Bailen ngayon guys tayo nandito. At dito sa bahay naglilinis tayo. Kararating lang natin dito guys, kaya operation linis kami. So nandito kami lahat. Tulong-tulong kami sa paglinis. Nandito lahat ng aming gamit. Yan, so hindi pa natin ipapasok. Lahat ng gamit natin nandito. Yung mga tubig, ito may hagdanan tayo. Tapos yung sasakyan natin sa labas. Hindi pa natin maipasok dito dahil sa maputik yung garahe namin. So, si Bonbon na muna pakahawakin ko ng camera.
Guys, napunasan na natin, nasabunan na din. So, mayroon lang kasing tulo dun sa taas. Ayan. So, hindi pa natin magagawa ngayon kasi umuulan. Lalagyan na lang muna natin ng palanggana dito. Ayan, tapos maglalagay na rin tayo ng linoleum. So, linoleum na lalagay natin para magiging maganda naman yung ating sahig at magiging malinis. Kaya lalagyan natin ng linoleum, guys. Tara, let's go!
Buti nga yung dishwashing, nabitbit ko pa eh.
Pero ano, okay na.
Wait lang.
Nakiskisan ko na yan ng ano, ng
Yan lang ba?
Lalagyan na lang ng ilaw yan.
Ha?
Lalagyan na lang ng ilaw.
Punasan na yan dyan, eh.
Hindi ako problema ang gas.
Hindi nadala sa ano yan. Hindi nadala sa
Hi guys! Welcome sa aming YouTube channel. So yan, panibagong linis tayo ngayon guys kasi ngayon lang kami nandito. So nilinisan natin lahat ng sahig. Winalas natin tapos sinabunan natin. Siyempre, pamilya pa rin kami lahat. Kasama ko pa rin sila lahat. So dito muna tayo magbabakasyon guys, pansamantala. At dito na rin talaga tayo titira sa bahay na to. Kaya yun, lilinisan na natin. Tapos bukas magpipintura tayo. Maglalagay tayo ng ibang mga ilaw at saka mga wiring. Pati dun sa labas. Ayan, lalagyan natin ng mga ilaw. Para mas maliwanag. Papabubuhayin namin yung bahay na ito, papasayahin natin. Paingayin natin. Lagyan na natin yung linoleum guys. Simula tayo sa linoleum.
At si Ate M nagluluto at saka si GB oh. Yan, nagluluto sila ng minodo guys oh.
Si ate mo yung nagluluto. Hindi ako. Hinahalo ko lang.
Yan, nagluluto sila ng minodo. So ito yung buhay namin dito guys sa Bailen. Yan, so makikita nyo wala pang kabuhay-buhay yung ating mga dingding.
Sunod na linggo, may gulay na to.
Kasi gawin mo na ito, maglalagay na ako ng ano.
Don't mind the ano guys ha.
Game na to eh.
The lababo. <laughs> Palilinisin natin yan.
Gulay na nakabot.
This is the small CR.
Unti-unti lang. Di ba may nag-next Friday ulit?
Yan. Kakalinis lang yan. Hindi lang siya mukhang malinis pero kakalinis lang.
Wala palang kwenta yung kakain ng ano pala.
Ay, dito na ako doon.
Hindi kaya delikado yung ingay niya.
Next week, pagbalik dito.
Po.
Hello, magandang hapon.
Ay, hello po. <laughs> Hello po.
Doon, Dad, hindi sasama.
Tama na.
Dati ano yan, baliktad naman yan.
Yeah, dubli yan eh.
Ah.
Hindi matapos eh.
Wala na, ubos din dad eh.
Na. Ha?
Ubos din.
Kaya, di ba? Anong sabi nung, ano, nung bagger? Ayoko na.
Sarado ko pig.
<laughs> Sabi ng bagger kahapon.
Dito lang?
Next time naman yung kalahati.
Sakto lang. Hindi, pagdating doon dad bago i-ano, bago yan. Putulin na daw para pantay.
Hanggang dito lang.
Meron!
Hanggang dito lang. Okay na to dito nga.
Oo, lamesa natin dyan.
Para maging dalawa.
Pag may sobra dito.
Oo. Para hanggang dito.
Yun, yung linya pa. Ito, dad.
Okay na hanggang dito.
Next time na sasakupin.
Para hanggang dalawa.
Kutsilyo, mabilis.
Ano kasi natin?
Kutsilyo. Diba ako pa sinasabi ng dati, hindi rin niya na nakarga.
Ate Josa, okay ka lang dyan? <laughs>
Isang lapagan lang, wala na.
Si Jerry.
Wala na.
Si Jerry kukuha, wala na. Hindi, nakakuha na po ako.
Ako isa lang. <laughs>
Nakawala na ako na. Kailangan ko yung lapusan eh.
Kapain mo.
Ano yung pasakop dito yung bawang?
Sakit ng likod ko.
Ay, ito lang pala rito sa ano.
Kapag naganyan ako.
Sa sapa.
<laughs> Saya ng mga bata. <laughs> Oh. <laughs> So meron nga lang tulo talaga dito, so hindi pa natin maano. Hindi pa natin maiwasan. So malalagyan na talaga tayo ng timba dito. Yan, yung lalagyan natin timba. So iayusin natin. Iayusin natin para maging maayos na itong ating titirang bahay. At yung aking kapitbahay, oh. Busy-busy rin siya.
Eto, ano na lang to?
Ay, Diyosa, busy-busy ka rin dyan. <laughs>
Dalawa.
So, ilalagyan na naman natin ng kulay yung lamisa natin para magiging maganda naman. Tapos na kayo maglinis. So, kakain muna kami kasi ano, 2:13 na. So, hindi pa kami nakakapananghalian dahil nga doon sa biyahe namin dahil sa lakas ng ulan. So, mga baha yung dinaanan namin bago kami makarating dito sa Bailen, no? Umalis kami doon mga 8, ano? 8 o 9. Tapos dumating kami dito kanina siguro mga mag-aalas 12 siguro yun o alauna, ganun. Kaya ito lang ang nagawa natin. Kakain muna tayo. Ito muna yung namin kasi gutom na gutom na kami. At yung mga bata nandun sa dulo. At yung iba guys ay ayan, kumukuha na ng kanin nila. Kaya napakalaki ng bahay natin dito sa Bailen. So kakalog-kalog tayo dito. So gagawin lang naman namin dito guys. So uwi lang kami pag-araw ng Friday. Hanggang linggo lang kami. Tapos uwi na naman ulit kami ng Bacoor. So 2 hours yata ang biyahe namin. Kung matraffic, mga 3 hours. Siguro pag madaling araw, na wala ka talagang ano, siguro mga isa't kalahati lang siguro oras.
Bago kami makababa ng Bacoor. So dito muna kami guys magpapahinga ng aking pamilya. Dahil so, tahimik, malamig, tsaka siyempre malayo na rin sa ano ng ingay ng mga sasakyan. So dito kasi simple ang buhay. Makita puro bundok yung paligid nito. Puro kahuyan. Kaya malamig talaga, puro puno saging. Iba-ibang prutas yung mga kapaligid dito sa atin sa lugar na to. So kaya hindi tayo makapag ano pa ngayon, makapag vlog sa labas dahil sa lakas talaga ng ulan guys. Oh. Ayan, sa labas, lakas ng ulan. So hindi pa kami nakakapag-ayos ng maigi lahat. Inuna muna namin tong sala, nalagyan muna ng linoleum para hindi naman tingnan kasi kalilinis lang.
Ah.
So medyo basa-basa pa yon. Kaya ano, ito muna namin, kakain muna kami tapos mamaya ulit. Okay guys, kain tayo guys. Kain tayo sa lahat ng ating mga viewers. Maraming salamat. At sa mga nakaka-relate sa ganitong buhay, no? Sa mga pamilya mo, tapos lilipat kayo ng bahay, maglilinis yan. So yan, paki-comment naman guys at saka paki-like and share na lang din sa ating YouTube channel. Yan guys, kain muna tayo. Maraming salamat.
Yung ano, tawag ito, yung tawag ito, ano, Jerry, yung screen door ba yun doon sa bubong? Maganda ilagay pintuan eh.
Kasi pig.